Huwag niyo ikakahiya yung pangangalakal dahil kasi diyan ko kayo binuhay. Huwag kayong maiinggit sa mga bagay na nakikita niyo sa mga material, sa mga kaklase ninyo na may ganun sila. Mabibili natin yan, kaya lang hindi bigla.
So ayun na nga guys, at subukan nating kausapin si Kuya Junior sa kwento ng buhay niya na sa pangangalakal para lang sa pangtustos sa family niya. Ayan Kuya John, magandang araw po at kamusta po yung araw natin?
Eh, medyo okay naman. Dahil kasi dala ng pagka mababaw na ganyan ipatubig, sinasamantala ko para kumita ako may panggastos ang pamilya ko.
Gano'n na po katagal yung ginagawa niyong ganito na paghahanap buhay na ganito, namumulot kayo ng kalakal sa kung saan-saan?
Kung hindi ako nagkakamali, mga humigit na siguro mga 7, 8 taon na. Dahil kasi yung anak kong panganay, di ako napagtapos ng elementary at saka yung pangalawa. Ngayon, kaya naman uli ako umuulit ng pangangalakal para sa lalaki ko na nag-aaral ng high school para kahit sa ganitong pangangalakal, eh, mapagtapos ko ng pag-aaral yung lalaki ko sa high school.
Araw-araw kang ano, nangangalakal.
Hindi naman, pagka malaki tubig, sa bahay lang, ang ginagawa ko naman, sa mga nasa kalye ako, nangunguha ako sa mga tinatapon ng mga basura, ganun.
Then, paano kayo nakarating dito?
Eh, kasi, madalas ako dito, pagka nararamdaman ko may nagsasabi sa akin na, oh, yung patubig dito, mababaw, baka gusto. Pinupuntahan ko. Katulad sa palengke, pagka may mga nakikita ako mga tricycle na taga rito, tinatanong ko kung mababaw pa tubig, sinasabi naman nila sa akin.
Saan pa sila umuwi, Kuya ano, Junior?
Sa poblasyon ako sa Little Baguio, sa Baliwag.
Taga poblasyon pa po siya, taga Little Baguio. So, yung gamit niya kasi guys, ano yung gamit mo Kuya ano, Junior na bisikleta lang po.
Bisikleta lang.
Tignan natin guys ang kanyang service na andon. Yun po guys yung service niya, yung bike na ginagamit niya sa pangangalakal. Siyempre sa haba ng patubig na to, yan guys, makikita nyo, makakahanap din siya kahit papano. Siyempre mahirap pa rin. Siyempre kasama na sa buhay yung matatamasa ng ganyan kasi nasanay na rin. Kaya siyempre sa kwento ng buhay kuya, sa problema sa buhay na pang-araw-araw na kailangan mong gawin na pangtustos? Ano yung nagiging solusyon na lang?
Isa lang eh. Ang gusto ko lang eh, yung makaparehas yung mga anak ko, nakita nila na yung anak ko, ang tatay ko pala, pagka nagbibigay sa akin ng baon, pinapakain ako, na galing sa ganito. Kaya kinakausap ko yung mga anak ko, anak, huwag niyo ikakahiya yung pangangalakal dahil kasi diyan ko kayo binuhay.
Oo.
Huwag kayong maiinggit sa mga bagay na nakikita niyo sa mga material, sa mga kaklase ninyo na may ganun sila. Mabibili natin yan, kaya lang hindi bigla. Dahil dahan-dahan.
Yun.
Dahil kasi ako bilang single tatay, nabuhay ko kayo, napalaki ko kayo ng ganyan.
Yun. Yun ang pinakamasarap sa lahat. Ano kuya, yung maging simple sa buhay at maging natural. Ayun.
Saka yung hindi ka makakagawa at saka ala kang taong mapeperwisyo, okay na yung ganito.
Mm.
Dahil kasi pagka ganito, makikita ka, titingnan nila na ako ay ganito at napaka dumihin, pero hindi nila alam, dito ko lang binubuhay ang mga pamilya ko.
Mm.
Hindi ako nahihiya.
Yun. Yan pinakamaganda sa life lesson ni Kuya Junior. Yung maging simple lang guys at huwag ikahiya kung anong meron sa buhay. At mararating din natin yan kung anong gusto nating marating. So ngayon yan tay, maghapon ka pa pong ano.
Eh, Sabado ngayon eh. Pagka Lunes, maghapon lang kasi pagka Linggo, naglalaan naman ako ng oras para sa taas.
Kaya yan tay. Maraming salamat tay sa oras na binigay nyo at binigyan nyo ako ng konting oras na makausap kayo at pinayagan nyo ako. Kaya yan ang ating Jason23 TV ang makatulong sa kapwa. Maparami pang mapasaya natin at matulungan. Siyempre tay, may bibigay lang ako sa inyong konting tulong. Maliit man to, malaki, para sa inyo to, para sa ating ano, para sa ating community. Kaya bigay natin to guys. Yan po guys yung binigay natin kay Kuya Junior. Yung bigas na konti lang at saka grocery at saka mga dilata para kay Kuya Junior na binigay natin. Yan Kuya John. Kuya John, anong masasabi natin sa ano, Mind and Heart RSM na siya kasi ang sponsor ng ano na yan, ng bigas na yan. Ano po ang masasabi natin sa nagbigay po?
Ako po'y nagpapasalamat sa mga nagbigay nito, lalong-lalo na sa iyo, kahit sino ka man. Isa lang masasabi ko po sa inyo, God bless po sa lahat ng tumutulong sa katulad ko.
Yan. Yan at maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa ating community, sa ating Jason23 TV. Maraming maraming salamat po mga idol at sa ating mga kapatid dyan. Thank you po and God bless everyone. And magpapaalam na po. Yan, maraming maraming salamat guys and God bless. See you next vlog and thank you for everyone.